Patuloy na inaapula ang sunog sa isang residential area sa Barangay Marulas, Valenzuela. Hindi bababa sa tatlong daang bahay po ang natutupok. May live report si Haji Rieta. Haji.
Yes, Igan, isang sunog ano, ang sumiklab sa bahagi ng Gladiola Street sa Mayatampoy to Compound sa Barangay Marulas dito sa Valenzuela City pasado alauna kaninang madaling araw. Nangangalit na po yung sumulubong sa amin nang makarating kami sa residential area ng Tampoy Compound sa Marulas, Valenzuela. Sumiklab ang sunog pasado alauna ng madaling araw. Dahil gawa sa light materials ang karamihan sa mga bahay, mabilis na kumalat ang apoy. Nadatnan pa nga namin ang mga residenteng ito na nag-aalsa balutan. Ang lolang ito, bitbit pa ang kaldero at gasolet habang inililigtas ang sarili mula sa sunog. Kung makita nyo, no, patuloy ito nga paglaki ng apoy na nanggagaling nga mula sa mga nasusunog na mga kabahayan. At uh, pinangangambahan nga nitong mga bumbero na madamay itong uh, pabrika ng plastic kaya patuloy nilang inaapula ang uh, apoy doon. Sa initial na report ng B F P Valenzuela, hindi bababa sa three hundred na bahay ang natupok sa apoy. Isa na rito ang bahay ni Aling Jose sa Laurente.
Ito lang kami sa may bungad, doon daw sa dulo nag-umpisa yung ano eh, sunog. Nag
May narinig ko ba kayong pagsabog?
Wala pa, nung lumabas kami, ngayon lang nag ano eh, nung kalagitnaan na, may sumabog.
Doon po galing po sa may dulo po eh. Sa pinakandolo, nasa kalagitnaan po kami ng tulog. Bigla mo may sumigaw na sunog na sunog.
Tapos ano po nakita nyo?
Ay yung nasa dulo ng, lang sumiklab na po.
Wala namang ibang naisalba si Nana Estela Pantol bukod sa mga damit. Ano ba yung kwento? At paano ba nagsimula?
Hindi ko ho alam kasi nagising po kami, wala na. Sunog na po, malaki na.
Oo.
Opo, nagtatakbuhan po sila.
Oo. So ano pong nararamdaman nyo ngayon?
Wala, natatakot.
Igan, asa pa four thirty nga ano, kanina nga madaling araw ay uh, idineklara itong sunog na fire under control. At uh, kung makita mo nga ngayon, Igan, ay patuloy pa rin itong inaapula ang uh, sunog dito dahil marami pa rin sa mga bahay dito ang uh, mayroon pa ring apoy hanggang uh, sa ngayon. Kaya naman itong mga bumbero ay uh, patuloy nga nga pinapatay itong uh, apoy uh, mula dito. At ito muna, ayan muna pinaka-latest mula dito sa Valenzuela City. Balik sa Igan.
Maraming salamat, Haji Rieta.